Ang sira ng bike mo, sir?
Nasira po yung ano, yung naputol yung kadena.
Naputol? Meron ako, sir, missing link. Ibigay ko na lang sa'yo para makauwi ka.
Kaso lang hindi ko po makabit eh.
Hindi, meron akong pandugtong tsaka tools.
Pwede po.
Meron akong tools, pandugtong yan. Andali lang.
Galing pa
Saan pa ba kayo uwi?
sa Taguig po po eh.
Taguig?
Ay, sa ano, sa Tanyag po. Tanyag po.
Tanyag?
Oo.
Naku, ang layo nyo pa. Andito pala kayo sa Pasig eh.
Galing kami nga na eh. Rodriguez Rizal eh.
Rodriguez Rizal? Ang layo pala ng biyahe nyo eh. Dali lang, kunin ko yung pandugtong oh.
Opo. Salamat wala tayo to.
Asan? Ilang speed ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 speed. 10 speed. Ito, 10 speed.
Baka malayo pa kayo, sir.
Nasaan na? Okay. Pataas ako. Eh, lalagyan ko ng ano, lubricant kasi kaya siya naputol. Kulang sa maintenance yung kadena. Okay. I-testing mo muna para sure tayong makakauwi kang Taguig.
Salamat po, sir.
Ano, okay na ba?
Okay na po, kahit di na.
O ayan, makakauwi na kayong Taguig niyan.
Salamat, sir.
Eh, ha?
Pera ko na lang sa Gcash, sir. Pera ko na lang sa Gcash.
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makauwi na kayo.
Ay po, salamat po.
Sige po.
Salamat po, sir.
Sige. Ah, makakauwi na kayo niyan.
Salamat po.
Thank you, sir.
Thank you po.
Saan pa kayo uuwi?
Sa Tanyag po. Sa Tanyag.
Tanyag? Ay, makakaabot na kayo niyan.
Opo, salamat po, kuya.
Sige, sige, ingat.
Salamat po. Ingat po.
Thank you, sir.
Sige, ingat.
Ito sir, para sa'yo. Ito ma'am, para sa'yo.
Thank you po.
Ah, naputol yung kadena. Eh, sa Taguig pa uuwi.